Pabor si Energy Undersecretary Sharon Garin na magkaroon ng pagdinig sa Kongreso ukol sa isyu ng malawakang blackout sa isla ng Panay. Ayon kay Garin, hindi lang dapat umikot sa Energy Regulatory Commission at Department of Energy ang pagresolba rito. Naniniwala si Garin na matututo ang energy sector oras na pumapel ang Kongreso sa investigasyon at upang hindi na ito maulit.
Dapat lang po.
Mm, mm.
<laughs> Ako nga, uh, uh, kung tatanungin niyo po ako, dapat lang.
Mhm.
Kasi, uh, ano na to, uh, this is, uh, this is, uh, oo, oh, oh, wag na tayong mag-strike uh, three.
Strike two na. <laughs> Mhm.
Uh, dapat lang kasi kung hindi po, uh, uh, ang, ang, kung ang E R C tsaka D O E, hanggang doon lang makakayanan.
Mhm.
Iba rin yung power to discipline of Congress.
Mhm.
So, kung ang Kongreso pumasok, uh, uh, iba rin yung ano, iba yung epekto niya. So, matuto na rin lahat na involved dito at matuto na rin yung ibang uh, areas na para hindi rin mangyari.
Mhm. Mm.
Kaugnay nito, sinabi rin ni Garin na pangalawang beses na nangyari ang blackout sa isla ng Panay pero tila hindi naman natuto ang National Grid Corporation of the Philippines. Sabi ni Garin, dapat nga raw alam na ng N G C P ang gagawin noon pa lang at hindi na raw sana naulit ang malawakang brownout.
Well, dapat siguro alam na yun ng N G C P kasi nangyari na nga dati.
Mhm.
Kung, kung hindi pa nila alamin, eh di wala nang ginawa, di ba?
Opo, opo.
So, meron pong mga findings po yung E R C nung last time, nung April, at may mga recommendations po.
Mhm.
Uh, hindi ko po ma-explain dito kasi medyo technical yan eh.
Ah, gano'n mama.
Medyo, uh, baka hindi, hindi, hindi tayo magkaintindihan kasi hindi ko rin ma-explain ng maayos. Pero may mga, may mga requirement yan yung sistema, no? Uh, kung halimbawa, kung may mangyari, uh, gaano katagal yung response, or kung uh, mga mga level ng voltahe, kung paano paano ma-maintain yung yung na stable yung grid, no?
Mhm.
Una rito, sinabi ni Attorney Cynthia Alabanza, tagapagsalita ng N G C P, na patuloy pa nilang iniimbestigahan kung paanong sabay-sabay bumigay ang anim na planta sa Panay Island. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.